Kamusta, ako si Shaila, ang kwento natin ngayon ay pinamagatang Bagel Girl. Tungkol ang kwentong ito sa pagbabago. Pinapaalala sa atin ito na kung ano man ang sitwasyon natin ngayon ay pwede itong magbago sa isang iglap. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, please like and subscribe. Simulan na natin. Makikita ang grupo ng mga babae na nag-uusap tungkol sa isang tao. Ayaw nilang makita ito dahil mukhang ratbo daw ito na di kagwapuhan. Sinubukan kasi nito makipag-blind date sa kanya at natrauma sa dito. Siya si Bonggi, at ang katrabaho niyang Coops, at ang boss niya na panot siya. Kinakawawa siya ni Coops, yan ang buhay ni Bonggi, binubuli siya mula pagkabata kaya sanay na siya rito. Dito ay nagalit ang boss niya na si Panot dahil kulang ang computation ng pera, sabay lapit ng katrabaho niyang kupal. At sa kanya binintang kung bakit kulang ang pera. Naniwala naman si Panot dahil pangit si Bonggi. Sabay tawag ng customer na babae at pinakuha nito sa kanya ang order nila. Ngunit noong kinuha niya ito ay narinig niya ang katrabaho niyang kupal na kinukumbinsi ang Panot na sesantihin na si Bonggi at palitan ng magandang babae. Dahil dito ay nabangga niya ang babaeng customer. Nagalit ito sa kanya, sabay tingin ni Sangwoo na parang kinakaawaan siya, classmate niya ito dati. Kawawang Bonggi.
녀석이라. 다음에 오시면은
Kinagabihan ay pauwi na ang pangit na Bonggi, walang pumapansin sa kanya. Pagpasok ay sobra ang lungkot na nadarama, at sa pagkain at paglalaro ng video game niya, binubuhos ang frustration niya sa buhay. Pero kahit sa game ay loser pa rin siya. Base sa unan, ay wala pa itong nakakarelasyon. Ngunit sa kalagitnaan ng pagtulog, ay may kakaibang nangyari sa kanya.
택배 왔습니다.
Kinabukasan ay nagulat ang delivery boy na napakagandang babae na walang panty ang bumungad sa kanya. Dito nga ay pinagmamasdan ni Bonggi ang babae niyang katawan. At hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyayari. Maya-maya ay nakapag-isip na humingi ng tulong sa social media tungkol sa problema niya. Ngunit kinupal lang siya dito. Pero maya-maya ay may isang tumugon sa kanya na nagngangalang Sem na inakalang nagpa-surgery lamang siya. Tinulungan siya nito kung paano bumili ng bra at panty. At dito nga ay nalaman niyang sobrang laki suso ang babae niyang katawan.
70G? 헛소리하네.
At mahirap humanap ng ganong size ng panloob sa Korea. Ang nakapagtataka ay may nakita siyang damit pambabae sa kwarto niya at amoy lumot ito. Kaya napilitan siyang mag-cosplay. Dito ay nagulat ang mga malibog. Pumasok siya sa isang store na nagbibenta ng mga panloob ng babae. At sinabi niya ang size ng dibdib niya.
70에
Inggit ang mga Flat Earth Society. Ngunit natagalan siya nang nahirapan siyang suotin ito.
오빠, 우리 헤어져.
Habang pauwi ay may nakita siyang binubuli at naalala niya ang nakaraan niya rito. Sinubukan niya itong tulungan ngunit napagtanto niya na wala siyang laban dito. Buti na lang ay may dumating at tumulong sa kanya, takbo ang mga kupal. Lumapit ang tumulong sa kanya na nagpakilalang si Sem.
나야, 쌤.
Dito nga ay magkasama na sila ni Sem. Sinamahan siya nito na mamili ng damit pambabae at talagang bumilib ito sa ganda ng katawan niya. Nilibre siya nito at nag-usap tungkol sa tamang pagkilos ng isang babae. At nag-isip ng pangalan na pambabae ngunit wala silang naisip at sinabi na lang na maging mag-best friend sila.
야! 아무리 남자였어도
Dito ay patuloy ang pagtuturo ni Sem kay Bonggi ngunit parang hindi ito interesado. Na ikinagagalit ni Sem.
이건 진짜야!
Naamoy ni Sem ang katawan ni Bonggi at mabaho ito. Hindi lang pala pangit si Bonggi, dugyot din ito, mas lalong gusto siyang turuan ni Sem. Nagpahula sila, ngunit hindi nagustuhan ni Sem ang sinabi ng manghuhula. Na umiwas siya sa mga red flag na lalaki, nagalit si Sem at sinabing kupal ito at agad na umalis. Dahil dito ay naiwan si Bonggi. Nakauwi na si Sem na pinakitang kausap si Songmin, isa itong doktor katrabaho ni Sangwoo. Dito ay nag-iisip si Bonggi kung saan napunta ang pangit na katawan niya. Maya-maya ay bumisita si Sem na ikinagulat ni Bonggi. Dahil mapagkakamalan siyang lesbian pag nakita ang mga gamit niyang panlalaki. Natago niya naman ito at nag-inom sila. At nag-girl talk ngunit hindi siya makatulog dahil sa ngayon lang siya matutulog ng may kasamang babae.
<laughs> 잠을 잘 수가.
Kinabukasan ay tanghali na nagising si Bonggi at may naamoy siyang pagkain. Sabay chat ni Sem at sinabing the best yan pangtanggal hangover.
아, 아낌없이
Natuwa naman si Bonggi dahil napakasarap nito. Maya-maya ay tumawag ang boss niyang si Panot. At nagpakilala siyang girlfriend ng sarili niya pero hindi ito naniwala dahil pangit si Bonggi. At nagpakilala na lang bilang pinsan at sinabing nagkasakit ito kaya hindi makakapasok. Ngunit masama si Panot kaya hindi nito bibigay sahod niya. Stress si Bonggi, na naglakad sa labas dahil sa dami panaman ng bayarin.
그놈의 옷만 안 샀어도.
Pinuntahan niya ang boss niyang si Panot at nagpakilalang si Jong Arom na pinsan ni Bonggi. Na siya rin ang papalit dito. Natanggap naman agad siya rito dahil malibog si Panot na sinabing papasahuran agad ito. Natapunan siya ng kape ni Kopal at agad siyang pumunta sa banyo at dito naisip niyang gumanti kay Kopal.
Sa pamamagitan ng pagpapadampot ng hairpin sa ihi, utu-utu si Tanga. Maya-maya ay tumawag si Sem at inalok siya ng trabaho sa convenience store. At agad na tinanggihan ang offer ni Panot at sinumbong si Kopal na ito ang kumukupit ng pera. Nananiwala naman si Panot dahil maganda siya. Dito ay pinakita si Sangwoo na tinatanong si Songmin na parang lutang lagi ito ng mga nakaraang araw. At sinabi naman ni Songmin na pagod lang siya. Kinahapunan ay nagpunta si Sangwoo sa convenience store. Dito ay nagkita sila ni Bonggi, si Sangwoo ay ang dating classmate niya, matindi ang galit niya dito. Bago umuwi ay nagtaka si Sangwoo kung bakit parang kilala siya nito.
넌 희낙낙.
Kinagabihan ay hindi maalis sa isipan ni Sangwoo, si Bonggi, na nagtataka kung bakit kilala siya nito. At dito naman ay pinapakita si Bonggi na naaalala ang pangit na nakaraan niya at sinasabi na si Sangwoo ang sumira ng buhay niya. Dito nga ay kinwento ang buhay ni Bonggi. Si Bonggi ay dating athlete sa isang university, magaling siya at malaki ang potential.
대전 우승 목표로 해도 되겠어?
아, 숨 막혀요.
Pinakita na pinarusahan ng isang student at galit ito kay Bonggi dahil lagi siyang talo rito. Isang araw ay binuli nila si Bonggi na nakita ni Sangwoo kaya pati ito ay nadamay at dalawa silang nagulpi. Pero hindi siya sinisi ni Sangwoo at naging magkaibigan sila. Hanggang sa sumunod na araw ay nakita niya na may benda sa kamay si Sangwoo at tinanong niya ito kung ano nangyari. Pero hindi nito sinagot ang tanong niya. Pag-uwi ay inabangan siya ng bully at nakita niyang may bangas ito na naisip niya na sinapak ito ni Sangwoo. At galit na galit na hinahanap sa kanya si Sangwoo. Siya ang pinagbuntangan ng galit nito at nakita niyang dumating si Sangwoo. Pero hindi siya nito tinulungan hanggang sa tuluyan na siyang nabaldado. At mula noon ay hindi na siya nakatakbo at tumaba na pumangit. Natupad ni Sangwoo ang pangarap niyang maging doktor samantalang siya ay hindi. Kaya gano'n na lamang ang galit niya. Kinabukasan ay nakita niya ulit si Sangwoo at nabad trip siya. Ngunit may nakita siyang batang umiiyak, nakita ni Sangwoo na pinapasaya niya ito at natuwa si Sangwoo sa kanya. Kinagabihan ay for the inuman na naman sila ni Sem at sinabi niya lahat dito ang tungkol sa nakaraan niya. Malungkot siya kaya pinalakas ni Sem ang loob niya.
이게 지금의 너야.
Ngunit hindi siya ulit makatulog dahil naiilang siya rito. Dito nga ay nabuo ang plano niyang pagganti kay Sangwoo.
하셔서 비웃어 주기라도 하려고? 설마, 어? 내가?
Dito nga ay plano niyang akitin si Sangwoo at siya kanya wawasakin para daw masaya. Na tinawag niyang ultimate revenge. Kinabukasan ay nakita niya si Sangwoo pero hindi niya mapigilan na mabanas sa tuwing nakikita niya ang mukha nito. Kinagabihan ay nagpaturo siya kay Sem kung paano akitin ang isang lalaki. Kaso hindi rin marunong mag-ayos ito at nagmukha siyang bakekang.
오빠랑 같이 술 먹은 거야?
Natakot si Sangwoo. Failed ang plano pero sumubok sila ng ibang paraan. At kinabukasan ay nagpa-cute naman siya dito pero nagmukha lang itong tanga sa paningin ni Sangwoo. Hindi rin ito gumana, pero sumubok pa rin sila at dito nga ay nagpa-sexy siya, ngunit imbis na si Sangwoo ang maakit, yung mga malibog ang naakit niya.
에이, 작정하고 나왔구만. 순진한 척하기는.
Binastos siya nito pero niligtas siya ni Sangwoo. At sinabihan na wag na magsuot ng ganyan. Ngunit ganun pa rin, hindi gumana ang plano. Sa mga sumunod na araw ay napadaan si Sangwoo at nagandahan ito sa kanya kahit simple lang ang porma niya. Samantala dito ay pinakita na nag-uusap si Sem at Sangwoo dahil magkapatid pala ito. Bago matulog ay naiisip ni Sangwoo si Bonggi, tumalab pala ang mga pang-aakit niya rito. Samantalang si Bonggi ay ang naiisip ay si Sem. Nagkaroon siya ng panaginip na hinahabol siya ng isang lalaki habang may hawak-hawak na kwintas. Sumunod naman ay isa siyang nurse na nakikipag-usap sa isang doktor. At kasunod nito ay may sinuot siyang kwintas habang nasa harap ng salamin. Paggising niya ay pawis na pawis siya at napagtanto na isa itong mahabang panaginip, ngunit nagbago ito nung makita niya yung kwintas sa panaginip niya. Kinabukasan ay nagulat siya nang lapitan siya ni Sangwoo at niyaya siyang mag-inom. Dahil ito talaga ang plano niya ay pumayag naman siya.
<laughs>
Dito nga ay naparami ang ininom nila hanggang sa nawalan na ng malay si Bonggi dahil sa sobrang lasing nito at binuhat naman siya ni Sangwoo, ngunit bigla siyang binanatan nito at sinabing nasusuka na siya. Dahil dito ay nagpahinga sila sa isang parke.
배고파. 야! 쟤만은
Samantalang dito ay pinakita ang isang babae, siya yung customer na nagalit kay Bonggi na kasama ni Sangwoo. At for the selos ito, at umalis. Nagkwento si Sangwoo, ngunit hindi nakikinig si Bonggi. Maya-maya ay tumayo ito at naghanap ng banyo, ngunit sobrang tagal nito kaya pinasok na ito ni Sangwoo, ngunit nakita siya ng lola. Pero wala doon si Bonggi dahil nagbanyo ito sa panlalaki. Kaya napagkamalang manyakal si Sangwoo at binanatan ito ng lola. Nanaginip ulit si Bonggi na nalaman niyang USB pala ang kwintas na iyon. At naglalaman ng ebidensya sa isang pagpatay. At may isang lalaki na pumasok sa kwarto at binyantaan siya nito. Kinaumagahan ay nag-overthink siya dahil wala siyang maalala sa nangyari kagabi. At napaisip na baka nagbago ang anyo niya kaya iniwan siya nito sa banyo. Maya-maya ay tinawagan siya ni Sem at niyaya siyang pumunta sa isang salon para magpaayos dahil nakatakda siyang makipagkita kay Songmin. Dito ay naalala ni Bonggi ang napanaginipan niya kagabi.
At nasa kanya yung kwintas na USB at tinignan ito at confirm. Isa nga itong ebidensya sa isang krimen. Noong nasa salon na siya ay iniisip niya kung magsusumbong ba siya sa pulis.
Friend야?
네.
Maya-maya ay natapos na ayusan si Sem at nagulat siya na napakaganda pala nito. At nalaman niyang makikipag-date ito kay Songmin at nagselos siya rito. Dito nga ay nalaman ni Bonggi na mayaman pala sina Sem dati. At may-ari sila ng isang hospital. Ngunit isang araw ay bigla na lang nawala ang erpat nila na nag-iwan ng suicide note. Samantala dito ay makikitang nag-uusap sina Songmin at Sangwoo. At maya-maya ay pinakita na narito ang katawan na pangit ni Bonggi. Dito nga ay nabuo na ni Bonggi at nalaman niya na ang lalaki sa kanyang panaginip ay si Songmin. Nalaman niya rin na hindi ito panaginip lamang. Dahil ito ay totoo. Kinabukasan ay dumating ang customer na kopal, pinagseselosan siya nito kay Sangwoo kaya kinupal siya. At binyantaan na lubayan na si Sangwoo.
주변에서 꼬리 쳤다간 가만 안 놔둬.
Ngunit biglang dumating si Sangwoo at tinaboy siya nito. At dito nga ay nagiging mabait na si Bonggi kay Sangwoo. Maya-maya ay dumating si Songmin at alam ni Bonggi na si Songmin ang killer kaya nagkagulatan si Songmin at Bonggi. Dahil dito ay nahimatay si Bonggi. Paggising niya ay nagkita pa sila sa hospital. Sabay dating ni Sem at sinundo siya nito.
어떻게는 내 친구가 여기 있다길래 왔.
Dito nga ay pinakita ang nakaraan ni Songmin at ang babaeng katawan ni Bonggi. Pinakita rin na sinasakal siya ni Songmin. Dito nga ay pauwi na sila galing ospital at nagkatinginan pa si Bonggi at Songmin. Dito na rin nalaman ni Bonggi na magkapatid pala si Sem at Sangwoo.
아름이는 내가 봐줄게. 오빠.
Magkasama sina Sem at Bonggi na kumain, ngunit nababahala si Bonggi dahil balak makipag-date ulit ni Sem kay Songmin at hindi niya alam kung paano ito pipigilan. Nalaman din ni Bonggi na ang director na ng ospital ay ang ama ni Songmin, na ang dating director ay ang namatay na ama nila Sangwoo at Sem. Napagtanto niya na kaya pala pinatay ni Songmin ang ama ni Sem ay para makuha ang posisyon nito. Bago matulog ay nag-usap sila tungkol sa dating best friend ni Sangwoo. At dito ay nalaman ni Bonggi na yung araw na ginugulpi siya ay yun din yung araw na namatay ang ama ni Sangwoo kaya hindi siya nito natulungan. Pero sinubukan nito magsumbong sa teacher ngunit kupal ito. Pinakita rin na sinuntok nito ang bully dahil sa panggugulo nito sa kanya. Ngayon ay naliwanagan na si Bonggi sa lahat ng mga nangyari dati.
상우가 날 버린 게 아니었구나.
Kinaumagahan ay pinag-iisipan niya kung paano niya sasabihin ang mga nalaman niya tungkol sa pagkamatay ng ama nila Sem at Sangwoo. Ngunit nakatulog ulit siya at paggising niya ay wala na si Sem sa tabi niya at nakipag-date na kay Songmin. Ang masama pa ay hiniram nito ang flash drive na naglalaman ng ebidensya.
Ito nga ay target na makuha ni Songmin ang flash drive na kwintas. Tinatawagan ni Bonggi si Sem, ngunit hindi nito sinasagot. Nag-aya si Songmin na pumunta sa ibang lugar. Samantala dito ay nag-aalala na si Bonggi dahil di matawagan si Sem. Tinatawagan niya si Sangwoo, ngunit busy ito. Dito ay pinakitang biglang liko si Songmin, nagtaka naman si Sem dahil dito. Binigyan siya nito ng inuming may pampaantok. Maya-maya paggising niya ay nakatali na siya. At nagtataka siya kung bakit siya nakatali, sabay tanong ni Songmin tungkol sa kwintas. At sinabi naman ni Sem na galing ito kay Bonggi. Hinalukay ni Songmin ang bag ni Sem. Mag-trust ka muna. Nakita ang cellphone niya at ginamit para bitagin si Bonggi. Dito ay kinwento lahat ni Songmin ang tungkol sa pagpatay niya sa ama nila Sem at Sangwoo.
얼마나 힘들었는지 알아?
Utu-uto si Bonggi at pumunta naman agad ito. For the Marites ito, at sinundan ito si Bonggi. Nakarating na nga si Bonggi sa ospital at sinalubong siya ni Songmin, sabay dating na rin ng Marites at nag-iwan ito ng mensahe kay Sangwoo.
오빠랑 만나는 그 여자.
Pagdating sa kwarto ay pinatulog siya ni Songmin. Paggising ni Bonggi ay nakatali na rin siya. At sinasabihan ni Songmin si Sem na susunod na ito sa kanyang ama. At sinasabing hindi magtatagal ay mapapasa kanya ang buong ospital. At kailangan silang patayin dahil marami na silang nalalaman.
의료사고를 부탁받았지 뭐니. 참 타이밍. 어차피 회복될 가망도 없는 환자였고.
Kinwento dito na kaya niya pinatay ang nurse na katawan ni Bonggi ay dahil dami raw nitong alam tungkol sa ginawa niyang pagpatay. Sinakal niya ito at hinulog sa ilog na pinagtatakahan niya kung paano ito nakasurvive. Nang biglang nakatakas si Sem at nagpambuno sila, ngunit nahuli rin. Sabay nakita niya si Bonggi, nalibugan siya dito at nilaplap niya ito. Maya-maya ay sinusubukan ni Bonggi na tumakas. Habang umalis si Songmin para humanap ng gamot pampaantok. Dito nga ay nakakuha ng cellphone si Bonggi, ngunit naabutan siya ni Songmin at binasag ang cellphone. Sabay tinurukan siya ng pampaantok, sabay pinakita ang pangit. For the tapon si Songmin, tinapon na nga nito si Bonggi sa ilog.
이제 좀 숨.
Samantalang dito ay naalala na ni Bonggi kung paano siya nakapagpalit ng katawan. Pinakitang magpapakamatay sana siya pero nakita niya ang lumulutang na katawan ng babaeng nurse at katanga-tanga si Bonggi kaya nahulog ito. Malulunod sana siya ngunit for the flashback ang person.
Kaya nagkaroon siya ng inspiration at iniligtas ang babaeng nurse. Ngunit halos patay na ito at sa kagustuhang mailigtas ito, ay napaglaruan sila ng yokai. Nagising si Sem at nakuha niya ang cellphone na basag na tinatawagan ni Sangwoo. Sinabi ni Sem na nakidnap siya, ngunit hindi naniniwala si Sangwoo. Pero napakinggan niya yung mensahe ng Marites, ay naniwala na siya dahil Marites ito. Tumating na si Songmin, at sunod na tinurukan nito si Sem. Nagising na ang pangit na Bonggi, at agad na nagpunta ito para iligtas si Sem. Nulot ni Bonggi ang isang bakal bago tumungo sa kinaroroonan ni Sem. Samantala si Sangwoo ay naghahanap na rin kay Sem, ngunit ang nakita niya ay ang katawan na lumulutang ng nurse. Dito nga ay tinanong ni Songmin si Bonggi kung sino siya dahil ngayon lang nakita ni Songmin ang pangit na Bonggi. At dito nga ay naglaban sila, ngunit talo siya rito dahil kagagaling lang niya sa koma. Nagulat siya na merong alam sa flash drive si Bonggi kaya binasag niya ito, ngunit naisahan siya ni Bonggi dahil bago siya magtungo sa ospital ay marami na siyang copy nito at dinala sa mga polis. Nagalit si Songhyun at balak rin siya nitong ihulog sa ilog kasama ni Sem. Ngunit nagising si Bonggi at pumalag ito. Pinilit niya ihulog ito, ngunit matindi ang kapit ni Bonggi.
끈질기다. 저 그냥 떨어져.
Sabay dating ni Sangwoo, dala ang katawan ng babaeng nurse. Na kinagulat ni Songmin dahil parang kahit patayin niya ito ay paulit-ulit itong bumabalik. Dito nga ay kabado betlog na si Songmin dahil dinadalaw na siya ng kanyang konsensya. Sabay nahatak siya ni Bonggi, ngunit mabait si Bonggi kaya balak pa rin siyang iligtas nito. Pero patuloy pa rin ang pagmumulta sa kanya kaya nakabito ito sa pagkakahawak. Sabay nahulog ito sa ilog pero sinundan ito ni Bonggi para sagipin. Ngunit ang tingin sa kanya ni Songmin ay isang multo kaya naman sobrang natrauma ito. Sinugod sa ospital si Sem at inaresto si Songmin at parang wala na ito sa katinoan. Nag-usap sina Sangwoo at Bonggi tungkol sa nakaraan nila at dito ay nagkamabutihan na sila. Kinwento lahat ni Bonggi ang kakaibang naranasan niya sa magkapatid na Sangwoo at Sem. Noong una ay hindi ito naniniwala, but very convincing ang story niya, kaya naniwala rin ito.
베이글녀로서의 인생은 어땠냐고.
Tinulungan siya ni Sem mag-workout at makalipas ang ilang buwan ay pumayat na siya. Dito nga ay naging masaya si Bonggi dahil meron na siyang kaibigan. Yun ay sila Sem at Sangwoo. Pinakita dito na buhay pa ang nurse at nagising ito galing sa pagkakakoma.